So ayan mga mams, dito ako kumuha ng ano, ng um, dito ako kumuha ng postal office. Ah, postal. Oh, di pa sa People's Place Balingasag. So dito ako ngayon sa labas, sa harap kasi nga um, babalik pa ako sa alauna, so dito na ako tumambay. Dito na po ako ma- ano, sa, sa harap para maghintay hanggang alauna para hindi na ako babalik ng babalik pa, di ba? Ako sa labas guys, naghihintay kung anong oras na. Ang oras na yun is twelve twenty-one. So dito ako sa labas harap ng um, postal I D kasi uh, postal office kasi maghintay talaga ako dito hanggang matapos. At um, thank you, thank you so much kay Tita Bot kasi um, siya yung way na mag ano ako kasi nga nawalan ako ng gana talaga kumuha. So ngayon, kumuha ako ulit kasi binigyan niya ako ng um, ano, ng mga sign na kailangan ko na daw kumuha kasi mag ano daw kami mag mag-a-abroad daw kami. Isama daw niya ako sa tour niya kung saan siya pupunta. Siguro pag um, makuha ko na tong I D ko ay um, mag-ano talaga ako ulit, mag um, uh, mag-ano na ako agad ng um, passport para um, maging maayos at uh, mag makapag-travel ako ng ibang bansa. Ma-experience ko yung um, hindi ko na-experience at na-experience ko na rin yung na-experience ni Bakang at ni Jigjag at uh, ni Madam Brenda na makatravel ng iba't ibang bansa. Ala, iba't ibang bansa. So, um, sa sana hopefully, uh, after ko makuha tong ano, um, postal I D ko, um, makakuha na ako agad ng passport. Thank you, Tita Bot, uh, sa pag, pag, pagre-remind sa akin, pag-love, at saka pag ano, lahat, um, inano ko na sa'yo lahat, Tita Bot. Thank you so much. Ayun guys. Kaya good luck guys. Bye. So ayan mga mamshi. So ayan, so bago <laughs> So kakauwi ko lang at saka kailangan ko rin, ko rin kumain ng masarap. At kasi deserve ko. <laughs> So dito kami si Ivy, ah, Simply Amore, ayan. At saka yung asawa, si kumpare, at saka sa akin. Kain. Yun na guys, no? Kain muna kami guys. Kain. May music pala. <laughs> Ayan na guys. Ayan, so si Lyra. Una, una na mo. Ayan na guys. Ha?
Mamagbang. Tanawa ba? Tanawa, tanawa.
Ay, ba, meron itong pangyawa, ani. Ayaw ba?
Kadto ka man gyatay nga.
Diyan, butang tanan mo.
Tanawa ba ang karpa ba? Buta sa balde ang karpa.
Talagang karpa.
Dali, karpa lebo kay. Ambil na, yok yok.
Lahi unta no.
Dari sudah na no.
Ako sa kita ang karpa.
Nanaya mo. Oh, yo. Yo, sudah na ba di butang. Nah itu kay. Ha? Nah itu dia kana mo.
Pagura, oh. Tara, tara.
Ang laki.
Wow, uy.
Ay, iba rin yung koi fish pala no.
Mo ila jay jay.
Ila J J, ila J J beda dai bo.
Oh. Itong color-color ba?
Ay, ila J J na gikan.
Itong ap amo amo gikuha dito.
Taban-taban na may ani pakadako. Ang gamay din, ang gamay.
Ibalin yun sa kanang sakto nga langgana.
Eh, aquarium na lang na oy.
Mudah ko na pakayo no.
Ano, mga karpa man na.
Asa din ibutang kar? Asa ni ibutang karpa dai sa aquarium?
Oo. Pwede na nag-aquarium.
Ladiba sa nato ibutang.
Na di ba pwede?
Ladiba sa na may aquarium Ladiba. Ah, may aquarium na to mo dai.
Di, pwede na nag-aquarium.
Kuha na lang sa imuha aron na anak mo imuha diri.
Free ra barato ra aquarium.
Isang sako lang yo.
O, bitaw na katong hulog-hulogag piso-piso.
Eh, na kada ko.
Hmm. Lipat natin siya kasi kawawa naman. Na, gamay kag tubig uy.
Dara, oy, ibalik lang po to.
Ba't nga pita daw? Mabuak ng bal- balde ba? Saan ka muna ha? Hindi mo siya kinangla oxygen di no, di siya kinangla pispan. Ang karpa kasi na siya. Ito may mga isda ng tilapia oh. Parang ano din. Hi! Diyan ka muna.
Una-una kamara.
Unsa na di ay?
Mamatay na eh.
Hini mo na ah? Ito yung mga isda guys oh. Ayaw ba yung gutang dagko po da? Basta gagmay po niyo ipangbilin. Para dali naman dagko ba ay mga anak. Lingling, binlis inyong dagko siyang kuan.
Arya sa, yo, arya mar, arya lagi.
Eh, eh.
Kailangan kasi tanggalin kasi yung putik kasi nila. Ang lalim na doon ng putik niyan, so papalitan nila ng tanggalin nila ng ano. You know. Ala, nagsiambakan. Na.
Niya na padapin diyan para
Ala, dako kayo. Ala, ala luan. Ya, dako kayo. Oh my God, ala dako ang haluan. Ay, mga tilapia.
Giant.
Hala, haluan na ah. Haluan na pantat.
Kaluan.
Nakuha kayo sa isda eh. Ang dami. Okay. Yan yung mga isda guys. So, ala.
Gi, birang birang.
Dako kayo ang haluan. Ay, inyo nang kaunan? O, ipadagan diya.
Mukha na pispis.
Paragaurot o pispis. Ah, kumakain pala siya ng pispis.
Kaon pispis ay.
Kaya nakain niya pispis, hindi dog-dog. Abay sila sa karpa. May classmate na yung karpa. Ang laki. Nakuha ka sa haluan eh. Ulo.
Da.
Ano to, pantat? Dagan kayo. Yan ang ating ulamin ngayon.
Aman to para butang pispis. Araw.
Buti sa dako-dako nandiyan ba? Ilalagay kita doon para ma-save ka. Ayan ang lalaki oh. Yung mga iba-ibang klase ba? Ay, ay parang kakaibang klase bitaw. Kasi naman makuha nga itom ha. Nabay kuan din na ka ng koi fish nga itom. Ito yung iba. Para ibalik natin. So, ayan na yung ulam natin ngayon. Prito isda lang, taka may gulay man. Prito ta. Aw ka mo. Magsubag-subag mo, kung kuan pa mo. Ala, dagkaan na kayo nila, oy. Hi, luoy ba sila, oy? Kawawa. Nagpa, nagtub, nagpa-agas mo ba? Ang dami nila, oh. Kawawa naman sila. Diyan lang kayo, ha. Nanguha pa sila. Na, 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 na. Ang tawag dyan ay saba. Ang saan tawag na? Sarap. Sarapo <laughs> nilang isda. Ayun yung sabay. Ayan, ito naman yung laya. Pukot. So dito naman, pukot din siya pero sabay-sabay sila. Ayan.
Agay! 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 Dagana kayo, oh. Ito yung mga nakuha nila, oh. Charan! Wala, ang ganda tingnan na. Ang ganda tingnan pag nakaganyan-ganyan kaya. Ito yung ilalagay natin. Ibabalik natin sila. Ang ganda ng itsura niya, no? Parang foreigner, no? Tumalon talaga siya. Lo, lo. The... Ah, sama! Zia! Ikaw, ah. The flying fish. Ang dami nila. Mm. Ito na yung mga pwede ibalik doon sa ano. Ito na yung mga fish-fish. Yung mga... Anong tawag sa fish-fish? Mga baby. Ayun, ang daming fish-fish dito ha. Grabe ka dagan ha. Hmm. Wala sila mga piranha. Hello. Babalik nila. Tapos dito naman tayo. Kukuha sila ulit. So, eto na. Prito na tayo ng tilapia. So, ulam.
Di na maungaluan mo na pay dako na pay mura ko.
Di, bira, bira! Tadaan! Ang ating isdang prito. Ready to eat na.